Part two. Nagulat siya nang biglang may humampas sa braso niya. God. Sabi niya nang lingunin ang humampas. Si Zek. Buisit. Pinanlakihan lang naman niya ito ng mata. Hey, you're cursing me. Tulala ka kasi, my labs. Daydreaming, ganon. Saad nito. Sino ba yan? Si Lance o si Carlo ba? Dugtong pa nito sabay halakhak. Shut up. Pwede ba? At hindi si boss ang dinedaydream ko. Pagsisinungaling niya. Okay, fine. Then who? Nakangiting tanong nito. Si Kim Soo. Sabi na lang niya. Koreano na naman. Nilamon na kayo ng Koreano. Even si Diane ay hindi mo na makausap ng maayos. Dapat niyan ay iba niyang mga palabas na yan. Mahabang litanya nito. Eh kung ikaw kaya ang iban ko sa department namin. Balik niya rito. Joke lang naman. Yayayain lang naman kitang mag-lunch mamaya. Pagkuay sabi nito. Treat mo. Pabirong sabi niya. Yes. Ililibre kita, my labs. Kumindat pa ang mokong. Okay. Makakatipid na naman ako. Nakangiting sabi niya. Stella. Napatingin siya sa pintuan nang biglang may nagsalita mula roon. Si boss pala. Agad na tumalima siya papasok ng opisina nito nang sinenyasan siya nito. Ang possessive naman ng future boyfriend mo. Nakangiting biro ni Zek sa kanya. Tumigil ka nga dyan. Mamaya niyan ay itsismis nila ako rito. Natatawang sabi niya sabay hampas sa braso nito at mabilis na tinungo ang pinto ng opisina ng boss niya. Nilingon niya si Zek at sinenyasan na umalis na. Pinanlakihan niya pa ito ng mata nang kumindat ito. Ang lakas ng sapak talaga nito sa ulo. Gaya ng nakaugalian niya ay kumatok muna siya saka binuksan ang pinto. Naabutan niyang nakasubsob ito sa table nito. Malaya na naman ang mga mata niya sa pagtitig dito. Lalo lamang lumalalim ang pagtingin niya sa binatang boss. Bigla namang nagtama ang kanilang tingin. Are you done checking me out? God. Mabilis niyang iniwas ang matang nakatitig dito at mabilis na naglakad palapit ng mesa nito. May kailangan po ba kayo, sir? Naiilang na siya sa paraan ng pagtitig nito. Hindi ito sumagot. Bagkus ay tumayo patungong pintuan at narinig na lang niya ang mahinang click ng paglock ng pinto. Kabado na siya. Kinabahan lalo siya nang marinig ang pagbaba ng blinds ng glass window. Lalong bumilis ang tibok ng puso niya nang maramdamang papalapit na ito sa gawi niya. May nagawa ba siyang kasalanan dito? Gusto niyang tanungin ito pero kinakabahan talaga siya. Napapitlag siya nang magsalita ito. Tell me, Stella. Everyday ba ay ganyan kayo kalapit ni Zek?
Naglalandian. Palapit ng palapit ito sa kinaroroonan niya. Jealous. Ay ang possessive nga. Anya sa sarili. Gusto tuloy niyang matawa rito. Pero hindi siya nagpahalata. Hindi naman po kami naglalandian, sir. Nag-uusap lang. Pagkuwa'y sabi niya at tinitigan ito. Diretso lang itong nakatingin sa kanya. Hindi naman siya natinag sa paraan ng pagtitig nito. Pero napaatras siya ng isang dangkal na lang ang pagitan nila. Napahawak siya sa dibdib ng maramdamang hindi na normal ang tibok nito dahil sa sobrang lapit ng binata sa kanya. Lalo pa itong lumapit sa kanya, kaya napaatras ulit siya. At dahil mesa na ang kasunod ay napaupo siya. Napasinghap siya nang nilapit nito ang mukha sa mukha niya para magpantay sila, at saka nito tinukod ang kamay sa magkabilaan niya. What have you done to me, Stella? Nalilitong tanong nito at hindi inaalis ang titig sa kanya. Napalunok naman siya. Naguguluhan siya sa tanong nito. Napakagat-labi tuloy siya. Pero mali yata ang ginawa niyang pagkagat-labi. Napatingin kasi ito sa labi niya. Iba ang emosyong nilalabas ng mga mata nito. Parang may pagnanasa. Don't do that again or else pagsisisihan mo. Paos na sabi nito at titig na titig sa kanya. Lalo naman siyang naguguluhan. Po, anya. Don't bite your lip, babe. God. I'm turning on. Sir. Hindi sinasadya ay napakagat-labi ulit siya. God. He cursed again. Walang sereseremonyang hinawakan nito ang ulo niya at sinunggaban ang labi niya. Nagulat pa siya sa una. Mapusok ang paraan ng paghalik nito sa kanya. Hindi na niya namalayang tinugon na pala niya ang mapupusok na halik nito. Napaungol pa siya. Ang sarap ng sensasyong dala ng halik nito. Ganito pala ang pakiramdam ng may kahalikan. Hingal na hingal sila nang maghiwalay ang mga labi nila. Tumitig ito sa kanya pero agad ding binalikan ang labi niya. Mas lalong lumalim ang tagpong iyon. Malikot na ang kamay ng binata. Hindi na niya namalayang napasok na ng kamay nito ang pang-itaas niya. Napasinghap siya nang lumapat ang kamay nito sa dibdib niya. Napakapit siya sa ulo nito. Ang init-init na ng pakiramdam niya. Akmang i-unhook na nito ang bra niya nang biglang may kumatok. God. Tiningnan siya nito ng may pagnanasa. Wrong timing naman ang kumatok na yon. Halatang nainis ito. Para namang binuhusan siya ng tubig sa pagkabigla. Naitulak niya ang boss at agad na inayos ang sarili at mabilis na tinungo ang pinto. Nilingon niya muna ang binata. Nakaupo na ito sa swivel chair nito. Tinitigan muna siya nito at maya-maya ay tumango ito. Agad na binuksan niya ang pintuan. Niluwa naman nito ang V P ng kumpanya nila.
Si Sir Mike. Yumuko siya at pinadaan niya muna ito para makapasok saka mabilis na lumabas at isinara ang pinto. Hindi na niya inabalang tingnan ang binata. Imbes na sa desk dumiretso ay tinungo niya ang comfort room. Hiyang-hiya siya sa ginawa niya. God. I can't resist your charm. Naisatinig niya tuloy at mabilis na naghilamos ng mukha. Pulang-pula yon at hindi pa rin nawawala. Pati ang init ng katawan niya. Ano na lang ang sasabihin nila Tita Veronica kapag nalaman ang kagagahan niya? Pero napangiti siya nang hawakan niya ang kanyang mga labi. Ganon pala ang pakiramdam ng hinahalikan. Lalo na ng taong gusto mo. Tinitigan niya ang sariling refleksyon sa salamin at kinapa ang mga labi. Napatigil siya nang marinig ang pagbukas ng pintuan ng ladies' room at narinig ang boses ng mga kababaihan. Mabilis siyang lumabas at nginitian ang mga ito. Pasalampak na umupo siya sa sariling upuan at tumingin kung nasaan ang opisina ng lalaking kahalikan niya kanina. First kiss. Sa first man na hinangaan niya kahit sa maikling panahon lang. Saan kaya sila aabot kung walang kumatok? Napangiti ulit siya sa isiping iyon. Ngunit bigla niya ring binawi iyon nang marinig ang pagbukas ng pintuan nito at iniluwa ang lalaking pinagpapantasyahan niya kasunod ang V P nila. Napatuwid siya ng upo at nagkunyaring busy. Narinig niyang nagpaalam si V P. Napatingin siya sa kinaroroonan nito, ngunit biglang bawi dahil nakatingin din ito sa kanya. Nakita niyang tumalikod na ito papasok ng opisina nito. Nakahinga siya ng maluwag nang marinig ang pagsara ng pinto. Maghapon niyang gustong iwasan ang binata. Kaya pagdating ng lunchtime ay sinundo na niya si Zek sa opisina nito para lang makaiwas sa boss niya. Gusto man niyang iwasan ng tuluyan ay hindi niya magawa dahil boss niya ito at secretary lang siya. Pero dalawang beses lang yata siyang pumasok sa opisina nito ng hapon. Hindi niya namalayan ang oras. Mag-aalas singko na. Napatingin siya sa cellphone nang mag-vibrate ito. Si Tita Veronica. God. Nakalimutan niyang doon siya magdi-dinner. Ibig sabihin ay makakasama niya ang boss niya. Binasa niya ang text nito at napangiti sa mensahe nito. See you later, baby. Sarap lang sa pakiramdam ng may nanay. Bigla niya tuloy na-miss ang kanyang ina. Napahawak siya sa dibdib. Masakit pa rin para sa kanya ang pagkawala nito. Naramdaman niyang may tumulong mga luha mula sa mata niya. Niligpit at nilinis niya muna ang mesa. Mabilis na pinunasan ito ng pamunas na may alkohol at naghanda na para umalis.
Ayaw niyang sumabay sa boss niya, kaya nagpatiuna na siyang lumabas. Bahala na si Batman pag pinagalitan siya. Mukhang nagtaka naman ang mga kasamahan niya. Nginitian niya ang mga ito at niyaya na ring umuwi. Nagbook na rin siya sa Grab app niya para may masakyan agad habang nasa elevator. Saktong paglabas ng building ay nakaabang na rin ang kotse na sasakyan niya. Napatigil siya sa paglalakad nang magring ang cellphone niya. Napakunot ang noo niya nang makitang unregistered ang numerong tumatawag. Hindi na niya pinansin at mabilis na sumakay sa kotse na nakaparada. Nagring ulit ang hawak niyang cellphone. Hindi pa rin niya sinagot. Hindi talaga niya ugaling sagutin ang mga unknown number. Sa inis niya ay na-silent niya ito. Inis naman na ibinato ni Carlo sa couch ang cellphone na hawak. God. Nakaraming missed call na siya pero hindi pa rin sinasagot ni Stella ang tawag niya. Tinungo niya ang nakasabit na coat pati cellphone at mabilis na nilisan ang opisina. Hindi nagpaalam ang dalaga sa kanya. Dati naman ay nagpapaalam ito. Dahil siguro sa nangyari kanina sa opisina niya. Maghapon din siya nitong iniwasan at hindi ito tumitingin sa kanya ng diretsyo. Nakokonsensya siya. Pero hindi niya pinagsisisihan ang paghalik dito. Dahil sa isiping iyon ay nag-init na naman ang pakiramdam niya. Hanggang ngayon ay masakit pa rin ang puso niya. Napalingon siya sa cellphone nang nagring ito. Ang mama niya. Sinagot niya at pinindot ang loudspeaker button. Ma, I'm coming. Hindi na niya naituloy ang sasabihin nang pinutol ito ng kanyang ina. Kasama mo ba anak si Stella? Tanong nito. Lagot. She's not here. Mama, baka nauna na. Sabi na lang niya. What? I told her na sumabay sa'yo. Yun lang at ibinaba na nito ang tawag. Seriously? Mukhang mas mahal pa nila si Stella kaysa sa akin. Naiiling na sabi niya sa sarili nang nawala ang ina sa kabilang linya. Habang nasa biyahe ay panay pa rin ang tawag niya sa dalaga. Inis na hinampas niya ang manibela. Hindi pa rin ito sinasagot ang tawag niya. Napalingon siya sa kanyang phone nang may nag-pop up na notification. It was Lorraine. She's calling via messenger. He almost forgot that he has a girlfriend. Mabilis na sinagot niya ang tawag nito. Hun, I've been trying to reach you but your phone is always busy. Pick me at the airport. I'm here, hon. I missed you. Malambing na sabi nito. She's here. Hindi niya inexpect na uuwi ang nobya niya. Napangiti siya. Bigla niyang namiss ang nobya. Excited na nag-U-turn siya at binaybay ang daan patungo sa airport. I missed you too, hon. Wait for me there. I'm on my way.
Masayang sabi niya at pinatay ang linya. Pasalamat siya at hindi masyadong traffic. Mahigit forty-five minutes lang din ang biyahe papuntang airport. Tinext niya muna ang nobya na pababa na siya ng sasakyan. Pababa na sana siya ng sasakyan nang nag-text ang mama niya. Nandoon na raw si Stella. Bigla na naman siyang naguluhan sa nararamdaman. Nandito siya ngayon sa airport para sunduin ang nobya pero bakit parang nawala bigla ang excitement sa pagitan nila ng nobya niya? Nagtipa muna siya ng mensahe sa ina. Saying na nasa airport siya para sunduin ang nobya at tuluyan ng bumaba at pumasok na sa loob. Ilang saglit lang ay natanaw na niya ang nobya. Kumaway siya nang ngumiti ito. Patakbo namang niyakap siya nito at hinalikan sa labi. Bakit ganon? Lorraine's kiss is different from Stella's kiss. Napatitig ito sa kanya nang mapansing natigilan siya nang halikan siya nito. Is there something wrong, Han? Pagkuay tanong nito. Nothing, Han. Pagod lang siguro sa work. Iyon lang at hinapit na niya ito para halikan. Stella's P O V. Saktong alas sais nang dumating siya sa bahay ng mga Guevara. Si Manang Belen. Ang mayordoma ang nagbukas ng pinto para sa kanya. Napangiti siya nang niyakap siya nito. Lagi niya itong kausap kapag dumadalaw siya rito kaya napalapit sila sa isa't isa. Namiss kita, anak. Anito at iginya siya papasok ng bahay. Namiss din kita, Manang Belen. Tapos na po ba kayong magluto ni Tita Veronica? Tulungan ko na po kayo. Nakangiting sabi niya. Naku, wag na iha. Katatapos lang namin. Nakangiting sabi nito. Dumiretso sila sa dining room. Pagpasok nila roon ay nakatalikod si Tita Veronica. Sinenyasan niya si Manang Belen na magdahan-dahan. Agad naman na niyakap niya si Tita Veronica mula sa likod. Sabay sabing, I missed you. Buti na isipan mo pa akong dalawin dito. Kung hindi pa ako naglambing ay hindi ka pupunta. Sabi nito na parang nagtatampo. Napahagikhik siya sa narinig at sinilip ang mukha nitong nagtatampo-tampuhan. Napangiti naman ito sa ginawa niya kaya inulit niya ang sinabi niya. I missed you, Tita. Anya. Nilingon na siya nito at niyakap. You're forgiven. Nakangiting sabi nito. Hay. Magpaampon ka na kasi sa amin. Para may prinsesa na kami rito. Pagkuay sabi nito. Napangiti si Manang Belen nang lingunin niya ito. Alam kasi nito na matagal na siyang kinukulit ni Tita Veronica. Tita, hindi naman sa ayaw ko. Hindi na niya natuloy ang sasabihin nang biglang pinutol nito. Fine.
Then marry my son. Nagulat siya sa sinabi nito. Yung totoo. Pinamimigay na nito ang anak. Pero sino? Si Lance o Carlo? Kung si Lance. Kaibigan lang ang tingin niya rito. Yes. Gwapo rin ito. Hindi rin mahirap mahalin. Pero malakas ang dating sa kanya ng boss na si Carlo. She's attracted to Carlo. Kahit wala pang dalawang linggo niya itong nakakasama sa opisina. Iba na ang nararamdaman niya para sa binata. Po. Pakasalan mo si Lance, Stella. Matututunan mo rin namang mahalin ang batang yon. Anitong parang nakikiusap. Napakamot siya ng ulo sa sinabi nito. Nginitian niya ito at dinampot ang mga kutsara para tulungan ito sa pag-aayos ng mesa. I know that face. Eh kung si Carlo. Bigla namang sabi nito. Napatigil siya sa pag-aayos ng kutsara nang marinig ang pangalan ng binata. Hindi na niya ito sinagot pero nginitian niya pa rin ito. Kaso may girlfriend na siya, anak. Sa katunayan niyan, kakatext niya lang na susunduin niya si Lorraine sa airport. How sad. So may girlfriend na pala ito. Eh bakit pa siya nito hinalikan kanina? Bigla tuloy siyang nalungkot. Pero hindi na niya pinahalata sa dalawang matanda. Pinipilit niya pa ring ngumiti. Hihintayin daw nila ang pagdating ng dalawa, kaya nagbihis muna siya sa kwartong laging inuukupan niya. Sabik sa babaeng anak ang mag-asawa, kaya may kwarto silang pambabae ang design. Sayang at hindi pinagkalooban ng babaeng anak ang mga ito. Nang dumating siya sa buhay ng mga ito ay siya na ang gumagamit ng kwarto kapag nandito siya. May mga damit din siya roon na binili sa kanya ni Tita Veronica. Pagkatapos ay nagpaalam siya kay Tita na papasok sa music room ng mga ito. Pag gantong nalulungkot siya ay nakikinig siya ng music o di kaya ay nagpe-play ng piano o ng gitara. Tatawagin na lang daw siya kapag dumating na ang mga ito. Madami na rin naman silang pinag-usapan ng tita niya kaya naisipan na lang niyang magkulong sa music room. Kay Lance lahat ang mga instrumento na nandito sa loob. Isa kasi itong miyembro ng isang sikat na banda. Minsan ay napagkakasunduan ng banda nito na mag-practice dito. Kaya kumpleto ang gamit. Pero wala ito ngayon sa Pilipinas dahil sunod-sunod ang concerts nito abroad. Hindi rin siya nito nakakalimutang tawagan kapag may free time ito. Namiss niya bigla ang makulit na kaibigan nang makapasok sa loob. Mas pinili niya ang piano na gamitin. Napalingon siya nang pumasok si Manang Belen. May dala itong juice. Makikinig din daw ito sa kanya, total wala pa naman daw na gagawin. Naupo ito sa couch na naroon. Una niyang tinugtog at kinanta ang paboritong Every Time ni Britney Spears. Pumalakpak naman si Manang Belen. Nag-request din ito na kung pwede raw ay kay Imelda Papin naman. Napangiti siya at sabay na nagtipa sa piano saka tinugtog at sinabayan ng kanta ang Isang Linggong Pag-ibig. As usual.
Bilib na bilib na naman ito sa kanya. Pagkatapos nitong pakinggan ang nirequest ay nagpaalam na ito. Always Remember Us This Way ni Lady Gaga naman ang sinunod niya. Yan ang ilan sa kinanta niya at ang panghuli ay ang pinakapaborito talaga niya. Ang I'll Never Love Again. Nagulat pa siya nang may narinig na nagpalakpakan sa likod niya. Paglingon niya ay nandoon sina tita, tito, ang dalawang katulong at si Manang Belen ulit. Mga nakangiti ito. Kanina pa po kayo dyan. Napangiti siya sa mga audience niya. Wala pa rin kupas iha. Napakagaling mo pa rin kumanta. Kaya na in love sa'yo ang bunso namin. Ani tito. Nakangiting lumapit ito sa kinaroroonan niya at niyakap siya. Gumanti naman siya ng yakap dito. Napansin niyang nagsalisan na ang mga katulong na nasa pinto nang nginitian niya ito. Kaya nakita niyang may nakasandal sa labas ng pintuan at tanging braso lang nito ang tanaw niya. Mukhang nakapamulsa ito. Pero maya-maya ay umalis din agad. Alam niyang si Carlo ito. Narinig kaya siya nitong kumanta. Binalingan niya si tita na nakangiti rin at nilapitan siya nito. Dumating na raw ang dalawang hinihintay. Si Carlo at ang nobya nito. Sumunod siya sa mag-asawa nang yayain na siya ng mga nito. Pagpasok nila ng dining room ay sakto namang pinaghihila ng upuan ng boss niya ang nobya nito. Napatingin ito sa gawi niya. Nginitian niya si Manang Belen nang pinaghila siya nito ng upuan. How she wished na si Carlo ang maghila nun. Poor Stella. Anya sa sarili at pinakalma ang broken-hearted na puso. Nagpasalamat siya rito. Maya-maya ay ipinakilala siya ng binata sa nobya. Matamis naman niyang nginitian ang nobya nito. Malambing masyado itong magsalita and it sounds pa baby for her. Or maybe she's jealous. Panay naman ang ngiti niya kina tita at kay tito habang pinagmamalaki siya nito sa nobya ng binata. Halata namang walang interes sa kanya ang babae na ikinangiti niya ng maganda. Bored ka na te. Nais niya iyong isatinig. Wala na naman sa sarili na napangiti siya ng maganda. Pero napawi ang ngiti niya nang mahuling nakatitig ang boss niya sa kanya. Ibinalik niya ang tingin sa pagkain. Narinig niyang napawaw ito nang sinabi ni Tita Veronica na puro paborito niya ang nakahain sa mesa. Maya-maya ay parang bata siyang napawaw nang ihain ni Manang Belen ang paborito niya. Ubeng halaya. You will like it, iha. Taste it. I prepared it for you. Binalingan niya si Tita Veronica na nakangiti. Thanks, Tita. I love you. Mabilis na kumuha siya at tinikman ito. Oh God! How I missed this, Tita. Ang sarap nito. Napapikit siya at ninamnam ito. Pagmulat niya ay natigilan siya nang mapansing titig na titig sa kanya si Carlo. Pagkuay napangiti ito sa kanya.
She pouted her lips. Napansin niyang napataas ng kilay ang nobya nito at tiningnan ang boss niya. Nagulat siya nang magsalita ang babae. Mukhang close po kayo masyado tita sa secretary ni Carlo. Anito. Yes, super. Parang anak ko na iyang batang yan. Soon to be my daughter. Masaya namang naisatinig nito. Nakangiti naman si Tito Arturo na sumang-ayon. Napakunot noo naman ang boss niya. Oh, I see. Sabi lang ng nobya ng boss niya na hindi inaalis ang tingin sa kanya. Pagbalik ng bunso ko na si Lance, pipilitin ko na mag-propose kay Stella. Ani Tita Veronica. Alam na niya ito pero hindi lang kasi niya na-expect na sasabihin ito sa harapan ng dalawa. Bigla namang lumiwanag ang mukha ni Lorraine. Tita, hindi pa naman namin napag-usapan yan ni Lance. And alam niyo naman pong, hindi na naman siya nito pinatapos. He loves you, iha. Kaya matutuwa yon pag sinabi ko. Nginitian na lang niya ito. Ayaw niya lang mapahiya ito kaya hindi na siya nagsalita. Natapos ang hapunan nang hindi na siya tinitingnan ng binata. Narinig niyang nagpaalam naman ang dalawa na pupunta sa kondo ng binata. Doon daw muna ito maglalagi ng isang buwan. Lalo naman siyang nilukuban ng lungkot sa isiping magsasama ang dalawa sa kondo nito. Nagpaalam na rin siya pagkaalis ng dalawa. Ipinahatid siya ng mag-asawa sa driver. Nung una ay tumanggi siya pero mapilit talaga ang mga ito kaya napilitan na naman siyang magpahatid. Maaga pa naman at eight thirty pa lang. Tinext niya si Zek. Agad namang nagreply ito. Niyaya niya ito na mag-bar hopping. Nagtaka pa ito nung una dahil hindi naman siya masyadong nagpupunta sa mga ganong lugar. Bumaba siya sa fast food na malapit sa lugar na napagkasunduan nila ni Zek. Ayaw niyang magpahatid sa mismong bar dahil alam niyang magtatanong ang dalawang matanda rito. Nagpasalamat muna siya bago bumaba. Pagdating niya sa J L Lounge ay sakto namang dating ng kaibigan niya. Napangiti naman ito sa kanya at niyaya na siya sa loob. Parami ng parami ang mga taong nagdadatingan sa J L Lounge. Nalaman din niyang pag-aari ni Zek ang bar. Pumasok muna sila sa opisina nito. Napasalampak siya sa sofa na naroon. Problema mo, my labs. Tumabi ito sa kanya. Yan na naman siya. Pero this time parang concerned ang tono ng tanong nito sa kanya. Nothing. Gusto ko lang maglibang. Anya. Hey. Maglibang. Question mark. It seems you have. Pagkuway tumayo ito at hindi na siya nito pinilit na magsalita. Nanibago yata sa kanya. Naglagi sila roon ng sampung minuto dahil may pinirmahan muna ito sa table niya. Matapos iyon ay tumayo na ito at niyaya siyang lumabas. Lumapit sila sa counter.
May nagmimix ng inumin doon. Ladies drink ang inorder nito sa kanya. Mabilis na hinanda ng lalaki ang inorder ni Zek para sa kanya. Niyaya siya ni Zek na sumayaw pero tumanggi siya kaya naiwan siya sa bar counter. Matamis na ngumiti ang lalaking nasa counter. Ginantihan niya naman ito ng ngiti. Bago ka lang dito. I'm Dave. Pakilala nito sa kanya habang malaki ang ngiti. Gwapo pala nito pag nakangiti. Hinawi nito ang buhok na nakalaylay. Nakaponytail pala ito. Saka lang niya napansin. Hindi naman gaano kahaba ang buhok nito. Lumiwanag ang mukha nito nang hinawi ang buhok. Ang ganda ng pares ng mata nito. Blue eyes. Mukhang may lahing banyaga. Stella. Pakilala naman niya. Boyfriend mo si boss. Nginuso nito si Zek. No, we're just friends. Mabilis na sabi niya. Mabilis pa sa alas kwatro kung makatanggi ah. Natatawang sabi nito. Natawa na rin siya sa sinabi nito. Habang lumalalim ang gabi ay padami na ng padami ang nainom niya. Sinubukan niya ang brandy na pinagmamalaki ni Dave kanina. Marami na rin silang napapagkwentuhan ng binata. Para bang matagal na silang magkakilala. Nakagaanan niya agad ito ng loob. Hanggang ngayon ay wala pa si Zek. Dumating kasi bigla si Dean, kaya mas pinili ng dalawa ang mag-moment sa opisina ni Zek. Maya-maya ay nagpaalam muna siya kay Dave na pupunta sa ladies room. Medyo tipsy na rin kasi siya dahil sa nainom. Tiningnan niya ang dance floor. Yung iba ay nakatayo lang. May mga todo hataw at may mga naglalandian din. Lalong umingay ang kapaligiran ng mga oras na yon dahil sa mga taong nagsidatingan. Parang ngayon pa lang yata nagsisimula ang gabi.